Hello po.
Tinago daw niya tapos nawala. Oo nga, dapat
Mapagpalang araw, kaibigan. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Minsan pa tayo po'y mag-aharal ng Ebanghelyo ng Panginoon na nakatala po sa kasulatan. Ang ginagamit po nating kasulatan ngayon ay Poimen, ang Biblia ng mga pastor.
Alam mo,
Itong mga pastor na ito, may kanya-kanya silang denomination na kinabibilangan.
kulang 100,000. Tapos sabi ko, kukumpletin ko to. Baka mamaya, kulang ito. Sabi niya, kulang ko lang 100,000. Eh, kasi mababa lang naman ang ano niya.
13 simbahan, 13 pastor nakapangalan dito. Ibig sabihin, naniniwala sila sa kasulatan. Eh, itong ginagamit nating Poimen, ang Biblia ng mga pastor. Yan. Po. Yan. Tayo ngayon ay mag-aharal
Alam mo, yun ang bigay niya sa akin.
ng Ebanghelyo.
Sa dati nga rin.
Ang sabi sa Biblia, pero bago tayo tutulak o aabante sa pagbasa, tayo muna ay dudulog sa Diyos upang siyang tutulong sa atin.
Masyadong,
Panginoon Diyos, aming Ama na makapangyarihan sa lahat, minsan pa samahan mo kami sa aming pagbubulay ng Ebanghelyo sa oras po ito. Buksan ang puso't isip ng bawat isa. Kung hindi po ayon sa iyong pananampalataya ng bawat isa, baguhin mo po, Panginoon, sapagkat ikaw lang ang may kakayahan, kapangyarihan upang baguhin ang mga tao. Kung mayroong mga may sakit na nanonood, nakikinig ng Biblia, dito, Bible sharing, pagalingin mo po sila. Sa iyo po ang walang hanggang kapurihan at kaluwalhatian. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang sabi sa Biblia, Awit 37 verse 1, huwag kang mabalisa dahil sa masama. Huwag mong kainggitan liko nilang gawa. 2, katulad mo, sila'y malalanta tulad ng halaman, matutuyo sila. 3, umasa ka sa Diyos, ang mabuti gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. 4, kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan, at ang pangarap mo iyong makakamtan.
5. Ang iyong sarili sa Kanya italaga. Tutulungan ganap kapag ikaw ay nagtiwala. 6. Ang kabutihan mo ay magliliwanag katulad ng araw kung tanghalin tapat. 7. Sa harap ni Yahweh, pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ng gumagawa. Huwag mong kainggitan ng gumiginawa sa likong parahan. Umunlad man sila. Yan. Ito ang babala. Dalawa yan eh.
Tapos, diba? Nawala yun dahil nagkakamula ka kanila.
Ayan. Tingnan natin ano. So, yung gawa ng masama, huwag mong kainggitan na kung para bang nakikita mo, yumayaman sila. Sa kahirapan ng buhay, yan ang rason bakit yung mga tao natutukso. Halimbawa, nakita niyang yumaman yung isang tao at nalaman niya yung pagyaman niya sa ganitong paraan. Dahil sa hirap ng buhay, gagayahin ngayon. Then umahantong sa kapahamakan. Ayan. Anong sabi? Huwag mong kainggitan ang gumiginawa. Yung ginawa niya, kanya yun. Halimbawa, yumaman siya, guminawa siya, sabihin na natin naging maunlad siya. Darating ang panahon, magbabayad siya. Meron takdang panahon niya. Kailan? Pag namatay na siya. Kasi hanggat nabubuhay po tayo, kahit anong gawa natin dito sa lupa, tayo gumawa ng mabuti, tayo gumawa ng masama, nananatili ang katotohanan, mahal tayo ng Diyos. Hindi ka niya parurusahan. Pero once na namatay ka, doon na po <laughs> ang bayaran. Yun. Kaya ang nakalagay dito, ang ganda eh. Yung una, huwag kang mabalisa. Yung kahirapan ng buhay, nagdadala ng kabalisahan yan sa buhay ng tao. Kasi pagmulat ng mata mo sa umaga, ang iisipin mo, yung pakakainin mo. Saan ka kukuha? Kaya sabi ng iba, kapit patalim. Kahit masama, sige lang. Basta kumain ang aking pamilya. Diskarte, sabi nga ng iba. Kahit masama.
Pakialam kahit ang sinabi.
Basta ako tinitignan ko na.
Anong sabi? Katulad ng damo, sila'y malalanta. Ibig sabihin, magwawakas talaga ang buhay ng tao. Maging ang mga damo, alaman, magwawakas, malalanta yan, kaibigan. Kahit sabihin mo nakatanim sa may tubig yan, darating ang panahon, malalanta din yan.
Dahil sa mga ate-ate
Ganyan inalintulad ang tao, gaya ng halaman o damo. Kundi ang sabi niya, umasa ka sa Diyos, mabuti gawin.
kaya lang
Yan. Yan ang maganda. Umasa sa Diyos at gumawa ng mabuti. Ano yung mabuti? I-reverse mo, masama. Pag nakikita mo yung masama, makikita mo yung mabuti. Pag nakita mo yung mabuti, makikita mo yung masama.
yung bang magbigay.
Kahit walang Biblia,
Kasi
pero meron nakatanim sa puso natin. Nilagay ng Diyos sa puso natin yung masama at mabuti. Kaya pag gumagawa ka ng masama, parang may kumukurot sa dibdib mo. Kanya lang, pag nasanay ka na, parang wala nang kumukurot sa dibdib mo. Kasi nasanay ka na eh. Pero kung first time mo, parang may kumakabog sa dibdib mo, kaibigan. Anong sabi? Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan. Gusto mong maging masaya sa buhay. Yan. Sa Diyos mo hanapin yan. Kasi bibigyan ka ng Diyos ng tunay na kagalakan. Hindi ka bibigyan ng kagalakan na sanlibutan ni Satanas. Kaya tatandaan niyo, kaibigan. Tandaan nitong talatang ito. Subukin yung ano yan, tawag dito. Basahin yan, dahan-dahan. At magbulay-bulay kayo sa inyong buhay. Ang iyong sarili sa Kanya'y talaga. O, sa Diyos, itatalaga mo sarili mo. O, kanino mo itatalaga sarili mo? Sige nga. Kay Satanas. Wawasagin ka. Si Satanas po, hindi mabuting kasama yan. Ang sabi ni Jesus doon sa 1:10, naparito si Satanas para magnakaw, pumatay at pumuksa. O, mabuti bang kasama yan? Pupuksain ka niyan. Kaya ang ganda nito eh. Sarili mo, sa Diyos mo itatalaga. Italaga. Pag itinalaga mo sa Diyos ang iyong buhay, anong sabi niya? Tutulungan ka ng ganap.
Isang halimbawa, dito po sa lugar namin,
Yung ano ng
ilang beses na po nasunog dito. Itong tinitira namin, napalibutan na nga po ito. Nasunog sa likod namin, nasunog dito sa tagiliran namin, nasunog sa tagiliran namin.
Angel, gising na ako.
Oh. Pero nung tumawag ako sa Diyos,
Hiya.
yung oras na yun, ang Diyos ay tumugon.
Siguro
Oh, hindi kayo maniwala. Sabi ko, Diyos ko,
kanya-kanya.
saklolohan mo kami. Kailangan ko saklolo mo ko sa oras na yun. Ah, nasusunog yung kapitbahay ko. Nasusunog yung sa likod ko. Nasusunog yung the other side ng bahay namin. Yun lang ang aking sinabi sa Diyos. Kailangan ko ang saklolo mo ngayon.
Out of 130,000 square meters na,
Anong ginawa ng Diyos? Yung oras na yun, tumugon.
ang bebe,
Nasunog ba itong tinitira namin? Hindi po. Ito pa rin ang tinitira namin. Siyempre, na dahil napalibutan ng apoy, kahit pa paano, meron naman pong nadamay ng kaunti. Konti. Pero, hindi po totally na damage. Sa totoo lamang, masunog dito sa amin. Lahat ng kapitbahay ko nasunugan, nakitulog po saan saan. Kami po, dito rin kami natulog. Umulan pang malakas nung gabi. Tumutulo yung mga yero. Nilagyan ko lang sahod ng mga batsa at palanggana. Dito pa rin kami natulog. Oh. Ano yan? Biyaya ng Diyos. Na kapag tumawag ka sa kanya, kaya nga sabi niya, oh, ano sabi niya? <clears throat> Dito. Ano nakalagay dito? O, sa verse 5, ang iyong sarili sa kanya italaga, tutulungan ganap kapag ikay nagtiwala. Siyempre, nagtitiwala ako sa Diyos eh. Na yung na yun, nang manalangin ako, nasaklolohan kami, naniniwala ako, ang Diyos ay lagi saklolo. Dito,
meron na naman.
sa awit. Sa Awit 121 verse 1 and 2. Doon sa mga burol ako'y napatingin. Saklolo sa akin saan manggagaling? Ang hangad kong tulong kay Yahweh magmumula, sa Diyos na lumikha
May padalang pera si Bar.
ng langit at lupa.
Sabi niya, baka papahawak mo tuloy ang gastos natin. Ha? Iiwanan kita dito.
Oh, maliwanag. Siya ang saklolo.
Kasi andun ang tumo. Siyempre,
Sa 7, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat sa mga panganib, ika'y ililigtas. Hindi pa panganib yan sunog. Sabi ng tao, Kuya Manny, Manny, bumaba ka na dyan, mamamatay ka dyan, masusunog ka. Sabi ko, kung masusunog, dito na lang. Eh, nasunog ba? Hindi po. Eto nga. <laughs> Kasi naniniwala ako sa Diyos na kapag nasa emergency ka, ipagkatiwala mo ang buong puso mo sa Kanya, manampalataya ka na hindi ka mabibigo. Hindi ka niya bibigoy. Yan po ang aking meron ako. Wala na ako. Ang meron ako, may Diyos akong laging tumutugon. Material? Ala, wala akong material. Araw-araw pinadadaos kami ng Diyos. Nakakaraos po kami sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Amen. Oh. Siyang mag-iingat, ika'y liligtas. Oh, siyang nag-ingat at ligtas kami. Sa 8, si Yahweh ang siyang sa iyo'y mag-iingat, san man naroon, ika'y iingatan, di maano kahit na kailan. Oh, wala naman nangyari sa amin. Wala. <laughs> Nasaktan ba kami? Naulingan ba kami? So, hindi. Ewa, tama yung nakalagay sa Biblia eh. Kung itatalaga mo ang buhay mo sa Diyos, talagang lahat ng probisyon sa Biblia, pangako ng Diyos, lahat yun sa iyo yan. Mapapasa iyo yan. Eh, Diyos ang nagsalita eh. Kapag ang Diyos ang nagsalita, isa lang ang gawin mo. Buong puso kang maniwala nang walang alinlangan. O ako, nasusunog. Hindi ko na nang, ito lugar na ito, wala ka na makita rito, punong-puno ng usok ito eh. Para ako lumalakad na bubunggo-bunggo. Dito na ako sanay, pero nabubunggo pa ako nung dumating yung, wala ka na makita talaga. Usok na yung balot ng usok ito. Pero biyaya ng Diyos. Amen. God is good all the time. Sa 124 verse 8, tulong natin kailangan ay kay Yahweh nagmumula. O, kanino galing ang tulong? Kanino nagmumula? Ang sabi niya, sa Diyos. Pagkat itong lupa't langit, tanging siya ang lupa. O, sino lumikha ng lupa ay Diyos. Kanya na galing jet.
Sinabi ko, saklolohan mo kami. Sumaklolo ba ang Diyos? Opo. Right away.
Ganyan kalaki 300
<laughs> Right away.
50 lang.
Sa Biblia kasi, sabi ng ating Panginoong Yeso Kristo, eto, nasa inyo po yan kung gusto niyo maniwala, ano? Hindi ko po pinakikialaman ang pananampalataya niyo, pero kung akong tatanungin niyo, maniwala kayo. Meron kasi nakalagay dito, sabi ng Panginoong Yesus, sa Mateo 6:7, sa panalangin ninyo, huwag kayong gagamit ng maraming salitang walang kabuluhan, gaya ng ginagawa ng mga hentil. Ang akala nila, papakinggan sila ng Diyos dahil sa haba ng kanilang mga sinasabi. Ako hindi mahaba, simple lang. Diyos ko, sakluluhan mo kami. Ngayon, mahaba ba yun? Alam ko naman ang Diyos ay laging saklolo. Kaya yung oras na yun, sinakluluhan kami ng Diyos. Amen. Ano yan? Ganyan po ang nagtitiwala sa Diyos. Sa 8, huwag ninyo silang tularan. Yung mahabang manalangin, mga hentil, sabi niya, huwag daw tutularan. Alam na inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito hingin sa Kanya. Oh. Sino may sabi niyan? Ang Panginoong Yesus, ang anak ng Diyos. Lumalapit ka pala, bago mo palang ibuka ang iyong bibig. Anong sabi niya? Alam na ng inyong Ama na nasa langit ang inyong kailangan bago pa ninyo ito ingin kanya. Bago pa ingin. Hindi ka pa nga umiingi, alam na ng Diyos ang kailangan mo. Nasusunog eh. Alam ng Diyos yun. Nalalapit ako. Pero ang gusto lang ng Diyos, makita niya yung paglapit ko. Kumbaga, lumalapit pa lang ako sa Kanya. Anak, eto na. Tanggapin mo na. Oh. Tanggapin mo na. Eto na. Kasi yung oras na yun, nababasa ng Diyos ang puso't isip ko. Alam niya kung ano ang gusto ko. Ang saklolohan ako at ang pamilya ko.
Yun ang sabi ng Panginoong Yesus. Oh, ayan o. In Christ alone. Pag sinabi ng Panginoong Yesus, ang anak ng Diyos na buhay, maniwala ka, kaibigan. Walang paltos. Sigurado. Sure. <laughs> Oh. Kaya kung ano man yung nilalapit mo sa Diyos, paniwalaan mo. Yun ang kailangan doon, kaibigan. Maniwala ka na mayroon Diyos na tumutugon sa iyo. Amen? Yan ang pananampalataya. Napakaliwanag eh. Ano po? Yang pananampalataya. Hebreo 11:1. Ang pananampalataya katiyakan na mangyayari ang ating mga inaasahan. O, alin? Mangyayari ang ating mga inaasahan. Ano yan? Yan ang pananampalataya. Yan ang pananampalataya ko sa Diyos. Na yung oras na yun na tumawag ako, umaasa ko na yung oras na yun, ang Diyos ay tutugon. Ayan o! Hebreo 11:1. Ang pananampalataya, oh, nananampalataya ba ako sa Diyos? Aba, oo naman. Kaya kanino pa ako sasampalataya kung hindi sa Diyos na may gawa ng langit at lupa? Ang pananampalataya ay katiyakan. Tiniyak niya na mangyayari ang ating mga inaasahan. Ano bang inaasahan mo kapag nanalangin ka? Ang tugon ng Diyos. At paninindigan tungkol sa mga bagay na hindi nakikita. O, kita niyo. Manindigan ka, kaibigan. Gaya ko, naninindigan ako. Ang Diyos ay handang tumulong o ang Diyos ay laging saklolo. Anumang oras na ilagay mo ang buhay mo sa Kanya. Yan, hindi pa huli. Hindi pa po huli. Sana, kaibigan, maging gaya ko kayo. Yun ay kwento ko ng buhay ko. Open book. Anong tawag nila sa bahay nito? Bahay na hindi nasusunog. Sila may sabi, yung mga nakasaksi. Hindi ako. Sila. Anong taguri sa bahay nito? Bahay na hindi nasusunog. Alam niyo ano sagot ng mga ibang tao? Kaya hindi nasunog yung bahay na yan, ang nakatira dyan ay pastor. Ang taguri nila sa akin dito, pastor.
Pinangyari ba ng Diyos yung gusto ko? Opo. Praise God. God is good all the time. Salamat, Panginoon Diyos, sa iyong patotoo, sa iyong salita, na ang iyong salita ay totoo, na pinangyari mo sa aming buhay. Salamat po, Panginoon Diyos. Nawa yung mga taong nanonood ng video ito, buksan mo kanilang mga puso. Kung hindi pa ayon sa iyo ang kanilang pananampalataya, baguhin mo sila. Kung meron man sakit, pagalingin mo po sila. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Ako po, senior citizen, stroke nose, sa August 6 years na. Ito ako ngayon. Stroke nose. Ano yan? Biyaya ng Diyos yan. Iingatan, sabi niya eh. Kung ilagak mo sa kanya ang buhay mo. Ay, iniingatan ang buhay ko. Kaya yung mga iba, kahit na-stroke po ako, hindi sila makapaniwala. Para ka nagbibiro, hindi ka naman mukhang may sakit eh. O, ang tingin nila sa akin. Pero, wala tayo, meron record sa hospital eh. Sabi ng doktor, na-stroke ka? <laughs> Sabi ko, hindi. Nakipagtalo pa ako sa doktor. <laughs> Eh ba, tawa ko. Ng gamot. Okay. Eh, hindi na ako uminom ng gamot. Eh, bakit? Hindi ko alam anong ginagamot ko eh. <laughs> Ganito na ako nung may stroke ako. Ngayon, mag-6 na taon. Kaya, <laughs> tinigilan ko ng pag-inom ng gamot. Bakit? Eh, sabi ko, anong ginagamot ko? <laughs> Eh, may Diyos naman na maggagamot, na lagi akong tinutulungan. Amen. God is good all the time. Sige po, hanggang dito na lamang. Like, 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 share na share. Kayo mga na-share, ni-share nyo sa iba. Magandang ano ito is biblical inspiration, ano? Sa iba, para mabasa nila, mapanood nila. God bless us all po. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Ang inyong kaibigan kay Jesus, ha? Hindi kalaban. Bye-bye.
Ano yung bumili ng mga